Biglang OT nang hindi inaasahan, may sumulpot from Sampaloc, Manila. Ayan, magpapakalkal, magpapadegree at magpaparegroove. Grabe, gabi na. Time check, 8:30 p.m.
Oh, nag-stop over ako pero ano.
Oh, shoutout ka muna dyan, oh.
Shoutout sa mga tropa ko dyan, Sampaloc.
Ang layo mo pa, kahiyaan na lang to.
Labas.
Mio i 125 from Naic, Cavite. Buena mano natin. Ayan, sinalpakan natin ng 54 mm black set. Camshaft, valve spring. Ayan, 135cc na si boss. 96,000 plus odometer. Napakatibay ng M3 ni bossing. So, shoutout kay boss. Dahil 6:30 a.m. pa lang, naandi dito na sila boss para talagang mauna sa pila. Inagapan nila at alam nila linggo ngayon. Solid. Salamat bossing. At ayan pa, yung iba't ibang motor na nakapila sa labas na mga naghihintay magawa yung kanilang mga motor. Maraming maraming salamat po mga boss. Napakasolid nyo. Ito yung cylinder head ni bossing na pinort and polish natin. No? Credit kay Christian sa pagpo-port nito. Si Christian ang nagport niyan. Katulong si Bien sa pagbubuo ng makina. At ito naman yung aking ginawa sa panggilid niya. Kalkal degree at regroove syempre. Pinartneran na natin. At ito pa, may nag-walk-in. Pang Mio Sporty. Ayan. Racing pulley. Pinare-angle sa atin. Ito po ay RSA. Pinare-angle at hindi raw sumasagad. Sinubukan yung ating gawa kung sasagad ba. Solid ang ating mga customer. Ayan, no? Yung iba't ibang motor na pumila kanina. Meron pang from Las Piñas na kinargahan natin ng 57 mm. Bumalik kanina para sa final check-up. At eto, Mio i 125, bigla na lang daw tumirik. Tingnan nyo naman yung airbox. Grabe ang kapal ng buhangin. Napakadumi. Grabe. Ayan o, yung kanyang air filter, basang-basa. Sa kadahilan ng butas po yung kanyang airbox. Kaya yung lupa, buhangin, pumasok na sa loob. At yung kanyang makina, ayan, nanggigitata. Nililinis muna ni Ben, binabanlawan bago baklasin. Ito daw po ay biglang tumirik. Tingnan nyo naman kung gaano kadumi. So ganyan po ang mangyayari, no, pag hindi naaalagaan yung motor. Pag hindi na-check, lalo na yung airbox. Pagbukas ng makina, nagulat kami mga bossing. Kaya pala ito'y biglang tumirik. Nawala na yung kalahati ng piston, no, ng compression ring. Eh, no? Kalahati na lang yung naiwan. Kaya pala kahit anong gawing kickstart ay sobrang lambot.
Mistulang loose compression pero talagang loose compression sa piston ring. Ayan. Umukab yung piston ring dito sa kanyang liner, sa kanyang cylinder block. Automatic, palit block set mga boss. Naukit na yung kanyang cylinder block. Siguro yung kaputol, umukit na dun. At ito yung kanyang cylinder head cover. Naninilaw na sa langis. Yung cylinder head niya na medyo makapal na rin yung carbon. So ito po ay naka 54 mm. No, siguro 2 years ago, hindi ko na matandaan. Pero matagal na. At ito pa, yung iba't ibang ginawa natin. No? May mga ginruban pa tayong bell, kinalkal, dinigri na pulley set, at niregruban ulit. Ayan, yung mga nag-walk-in sa atin ngayong araw. Meron pang isang JBT tayo na ginruban. Ayan, napaka-solid ng ating mga customer. Dayo. No? Meron Naic, meron Las Piñas at ito si Bossing from Santa Ana, Manila. Dinayo tayo para magpaset ng panggilid. At the last but not the least, ginulat kami. Pasado alas 8 na nang dumating. From Sampaloc, Manila, ayan. Kaya kakalkalin ko yung pulley, didigrihan at gugruban naman ni Bit yung bell. OT ng biglaan. Time check mga boss, 8:30 na ng gabi. No, usually hindi na kami gumagawa ng ganitong oras.
Oo, nagko-cover ako pero ano.
Shoutout ka muna dyan, oh.
Shoutout sa mga tropa ko dyan, Sampaloc.
Ang layo mo pa. Kahiyaan na lang to.
Oo. Nakasubo.
At eto na yung resulta mga boss ng ating degree at regroove at kalkal pulley.
Bye, Greta.
Iabot na natin kay bossing.
Pagbaba mo.
Tingnan mo muna. Baka may masabi ka eh. Ang layo mo pa naman.
Yun oh. Thank you, sir.
Oh, thank you.
Napagbigyan. <laughs>
Taga mo naman bumiyahe.
Napakasolid. Puro dayo yung mga customer natin.
Bagong-bago nga rin naman.
Maraming maraming salamat po mga bossing sa tiwala at patuloy na pagtitiwala sa aming munting shop. Ride safe po and God bless sa inyong lahat mga boss.